Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. And mga kabarkads, ating pupuntahan itong Santa Ana Bridge Project, yung ramp, yung babaan nito. Kung kumusta na ba at yung isang minor bridge dito sa may Leon Garcia, kung kumusta na rin ba. Ating bibisitahin ito kung okay na ba dito na area. Yan, sa nakikita natin dito. Yan, ito yung sa may R. Castillo na tulay. Papuntahan natin itong isang minor bridge din doon sa may Leon Garcia kung kumusta na rin yon para ma-update din kayo. Pero nakikita natin dito sa drone shot is talagang malaki ng pagbabago. Is malapit-lapit na talaga ito na matatapos itong Leon Garcia at R. Castillo connection. Ang problema na lang dito is doon sa may Jerome R. Castillo, itong last segment. Ito yung latest update natin dito sa may Santa Ana Wharf Bridge Project, itong ramp, yung babaan nito so ito sa may Leon Garcia. Yan, let's go! Nandito tayo ngayon sa Carpenter. Yan, dito tayo dumaan para papasok dito sa project itong Coastal Road of Davao dito sa may Leon Garcia at Santa Ana Bridge Connection para ma-update kayo kung kumusta na ba itong ramp, yung babaan dito sa tulay na ito, kung nasimento na ba o na-espalto na ba, kung ano ba na natapos na ba itong area na ito. Ito yung i-update natin sa ngayon dito sa and papasok na tayo dito sa area mga kabarkads, dito sa looban itong project sa Davao Coastal Road between sa R. Castillo at Leon Garcia. Ito yung latest update natin. Yan, let's go!
Hello mga fans, once again this is RPV Moto Travel Vlog. Yan, ito yung kuwan dito mga kabay kasi itong tulay. Hindi pa pala na trabaho nila itong tulay dito. Wala na yung contractor dito na side. Oh. At clearing na sila. Yan, itong tulay na ito is wala, hindi pa sila nag-slab. Dito nilagay lang yung girder, tapos wala pa ng slab. Compare doon sa may R. Castillo is naka-slab na doon. Yan. Ito din yung minor bridge dito papunta ng R. Castillo from Leon Garcia. Yan, punta tayo doon sa kabila.
Sa ilang
<laughs> Yan, ito na dito mga workers. Yan, nag-clearing na talaga dito mga workers. Papunta doon. Malapit-lapit na talaga ito matapos dito. Kasi dyan is matagal na natapos yan dyan banda. Ito na lang talaga ang kulang. Pero ready na ito dito banda. Yan. Lapit-lapit na talaga ito. Yan na, nagsimula na sila nagsimento dito. Banda. Yan, malapit-lapit na yung ramp nila dito mga workers yan. Yan, ito lang yung update natin dito. Ready na sila nagsimento dyan. Papunta doon. Yan, ito na yun mga workers. Kagandahan dito is matatapos na ito. Yan, clearing clearing na talaga. Yan, ready na yung tulay dito. Yan. Yan na, nagpipinis na sila doon. Di lang tayo magpunta dyan kasi stricto yung engineer dito. Banda na side. Yan, nagsimula na sila nagkuhan para dito banda. Yan. Yan, siguro mga kabarkads, ito lang yung update natin dito sa may ramp ng Santa Ana Wharf. Is malapit-lapit na ito mga kabarkads, kunting-kunti na lang ito kulang dito. Yan, dito banda. Yan. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye, God bless.